Nagtrabaho yan sila, oh, nagpaulan. Kahit umulan, nagtrabaho pa rin. Buhos yan mga idol. Dami bas ano dito, P A oh. Pang-deliver na yan. Huwag ka maligo! Ay, abante mo na yan! Ay, mga abante. Huwag mo na takpan! Basa rin yan doon sa baba. Yung mga idol, hindi nila natakpan yung sasakyan nila eh. Ayun, basa tuloy. Ingat tayo mga idol, baka magkasakit tayo sa ulan ngayon. Kanina, init. Sobrang init kanina. Mga idol natin, mga supporters natin, solid followers, comment, like, and share. Mga idol natin dyan. Ingat kayo. Saan man kayo, sa bawat isa. Kasi isa lang buhay natin mga idol. Ulan na ulan. Lakas ng ulan. Shout out, shout out. Shout out pala sa asawa ko dyan sa ano. Nandun sila sa... Saan ba yan? Lanao yata yun. Lanao del Norte.